Hey guys, for this video mag-ultimate comparison po tayo sa mga pinakamagagandang smartphone ngayon sa may around 15,000 na mga SRP, sa mga kulang-kulang mga 20,000. At itong apat na smartphone na yun guys, ang para sa akin pinaka sulit at pinakamalalakas na smartphone sa mga ganyang presyo ngayon. At meron pa tayong special guest guys, na dating mahal, pero ngayon is nasa around 15,000 na lang din po pagka naka-sale. Ito guys si Poco F6, dating nasa around 20K guys yung kanyang SRP pagka sa may SRP natin nabili. Pero ngayon guys, madalas na po siya mag-sale ng around 15,000. Kaya kasama po siya ngayon. Andito rin guys, syempre si Tecno Camon 30 Pro 5G na meron 16,000 na SRP. At madalas po siya mag-sale ngayon ng around 13,000 lang pagka nga sa 11/11 or baka ngayon 12/12 na sale. Baka maging around 12,000 po siya ulit. At syempre kasama rin dito si Poco X6 Pro 5G na meron 17,000 naman na SRP. Pero ngayon guys, napakamura na po ng smartphone na yan na nasa around 12,000 na lang din po sa may 8256 na version. Syempre hindi mawawala dito si Infinix GT 20 Pro na meron 16,000 din na SRP. At madalas din guys, na nasa around 14,000 yung kanyang SRP pagka nga nakikita natin sa mga sale. At syempre kasama rin dito ang pinakabago sa kanilang lima. Ito guys si Infinix Zero 40 5G. Ang pagkakaalam pong SRP ng smartphone na to is meron po siyang 17,000 na SRP. Pero nakuha ko po siya nung nakaraang sale sa may TikTok ng 16,000 lang. Ito guys yung mga pagkukumpara natin ng mga smartphone. Titingnan natin yung kanilang mga camera syempre, yung kanilang mga performance, at kung ano ba ang best perfect ng smartphone para sa inyo. Dahil itong mga smartphone na to ang pinaka magagandang smartphone ngayon para sa akin sa may gaming, saka sa may camera. At syempre kasama rin ang display. Tara guys, simulan na po natin. Syempre guys, mag-i-start po tayo sa kanilang mga thermal para makita natin kung sino ba ang pinakamalalakas uminit sa limang smartphone na yan guys. Saka kung sino ba ang pinakamalamig sa kanila. Dito natin sila tetestingin sa ginagawa natin na 20 minutes na benchmark test. Yan guys, meron po silang, nilagyan ko po na sila ng 3D mark dyan at syempre ilalagay natin sila sa may mobile data para fair sa kanilang lahat guys. Tignan natin kung sino po yung pinakamalakas magiging sa kanila after ng 20 minutes na benchmark test. Yan guys, sinimulan ko na po yung kanilang benchmark test dito ng 20 minutes. Tignan natin kung after ba ng 20 minutes kung sino ba yung pinakamalakas magiging sa kanila. Ito guys si Zero 40 5G, saka itong si GT 20 Pro, saka itong si Tecno Camon 30 Pro 5G. Meron po silang magkamukhang processor lang dito na Dimensity 8200 Ultimate na processor. At ito naman si Poco X6 5G, Poco X6 Pro 5G na meron Dimensity 8300 Ultimate na processor. Ito naman guys si Poco F6. Ang nag-iisang smartphone natin dito na merong Snapdragon processor guys, na 8S Gen 3. Tingnan natin kung sino ba yung pinakamalakas pag sa kanila dyan sa 20 minutes na benchmark test natin habang naka-mobile data. Sa charging speed pala guys sa mga smartphone na yan, itong si Poco F6 is meron po siyang 90 watts sa charging speed. Siya ang pinakamataas dyan. Itong si Poco X6 Pro naman guys is meron po siyang 67 watts sa charger. Itong si GT20 Pro, saka itong si Zero 40 5G, i-supported po sila ng 45 watts sa charger. Itong si Tecno Camon 30 Pro 5G, i-supported naman po siya ng 70 watts sa charging speed dyan. Sa may display pala guys ng mga smartphone na yan, syempre obvious naman na itong apat na smartphone na to guys is meron po silang AMOLED flat display. At itong si Zero 40 lang guys kung merong AMOLED curve na display sa atin dito. At sa mga refresh rate po nila, itong tatlong smartphone guys, si Transsion is meron po silang 144 Hz na refresh rate. At itong kay Poco naman guys is meron po tayong 120 Hz sa refresh rate lang dito. At sa resolution naman guys ng limang smartphone na yan, isupported naman lang po sila ng 1080p resolution dyan. Habang hinihintay natin guys yung ating benchmark test ng 20 minutes, tingnan muna natin yung mga naging sample natin sa may camera nila. Baka sakali na gusto nyo makita guys kung sino ba yung pinakamalinaw sa kanila. Kaya ito guys yung mga unang naging sample natin sa may front selfie camera. Sa may front selfie camera guys pagka maliwanag. Siguro guys ang pinakamagandang kuha dito para sa akin pagka i-compare ko sa kanilang lahat dito guys. Medyo nagagandahan ako dito guys kay yan Zero 40 5G, medyo understandable naman na yan. At medyo maganda rin itong kuha ni Camon 30 Pro 5G. Yan guys yung ranking nila para sa akin. Yan guys, medyo maganda rin yung kuha ni GT20 Pro dito. At dito naman sa may pangalawang Poco, I mean sa dalawang Poco. Mas gusto ko yung kuha dito ni Poco F6 compared dito kay Poco X6 Pro. Yan guys. Ito naman guys yung pangalawang picture natin. Pagka maliwanag din. Dito guys siguro para sa akin medyo okay naman silang lahat pero medyo nagkakaiba sila sa color nila dito guys. Medyo mas maganda yung color reproduction ng dalawa nito. Medyo mas color accurate silang dalawa compare sa tatlong smartphone na to. Pero para sa akin guys, kung mga normal use lang sa may camera nila, I think goods naman silang ang lima dyan para sa akin. Dito naman guys sa pagka medyo madilim, I mean sobrang dilim, hindi ko na po sila sinubukan sa medyo maliliwanag na mga picture dahil magaganda naman yung mga naging sample nila. Pero dito guys sa mga picture natin pagka madilim nga, sobrang dilim na to guys. Si Poco F6, napakadilim niya. Papakita ko na lang po yung picture niya sa may display natin para po meron kayong idea. At ito yung kuha ni Zero 40. Napakadilim din niya. I think guys, medyo pantay naman sila dito lahat na talaga napakadidilim. Ito naman yung sample natin sa may night mode nila. Dito guys, meron tayong malaking difference dito. Ito guys yung night mode natin. Kitang-kita agad dito guys na mas maganda yung kuha ni Zero 40 5G. At medyo blurred yung kuha dito guys ni Camon 30 Pro 5G. Pero maganda rin naman yung kuha niya. Dito naman sa may night mode guys, mukhang mas maganda yung kuha ni Poco X6 Pro compare dito kay Poco. I mean yes pala guys, medyo nalito ako. Still mas maganda yung kuha ni Poco F6 compare kay Poco X6 Pro. Then guys, meron tayong watermark dito para meron tayong idea kung ano ba yan. Yan guys. Still guys, yung nangungunang camera natin dito na mas magandang kuha is itong kay Zero 40 5G. Yan guys yung pagkakasunod nila. Mukhang hindi ganun kaganda guys yung makakuha ng camera nila Poco dito. Ito naman guys yung next picture natin sa may front selfie camera. Pagka madilim. Yan guys. Mukhang madilim itong kuha ni Zero 40 guys. Mukhang mas malinaw pa itong kuha ni Camon 30 Pro 5G. Pero syempre guys, mahirap mag-expect na magandang camera pagka madilim. Kaya para sa akin medyo nangunguna rito si Camon 30 Pro 5G sa may front selfie camera pagka madilim. At itong apat na smartphone natin, sadyang napakadilim talaga nila. Yan guys. Yan guys yung mga naging sample ng camera natin. Kaya guys, kung sakali man na camera ang popokusan natin, syempre wala nang duda yan. Itong si Zero 40 ang number 1 dito para sa atin. At ang pangalawa dyan, itong si Tecno Camon 30 Pro 5G. Hindi ko na-expect guys na mas magiging maganda pa yung camera ni GT20 Pro compare sa may dalawang Poco na to. Pero syempre guys, alam naman na natin kung ano ba ang pinukusan nitong Poco compare dito sa mga Transsion ng mga smartphone. Kaya para sa akin, kung siguro kung camera ang focus natin, wala tayong duda dito kay Zero 40 5G. Siya ang pinakamaganda sa limang smartphone na yan. At kung sakaling gaming naman guys ang priority natin, eto guys, ipapakita ko muna sa inyo yung ating Antutu benchmark test dito para meron tayong idea. Pero syempre alam nyo na ang score ng tatlong smartphone na to ni Transsion. Si Infinix Zero 40 5G, si Tecno, tsaka ito si GT20 Pro. Yan guys yung mga Antutu score nila. Itong tatlong smartphone na to guys, hindi po sila nagkakalayo dyan. At itong si X6 Pro at Poco F6. Yan guys. Silang dalawa ang merong pinakamalaking Antutu score dito. Tingnan na natin saglit guys yung kanilang mga GPU. Kung ano ba yung mga malalaking lamang nila dyan. Ito guys yung mga GPU nila kung sakali man talagang gaming talaga ang hanap natin. Ito guys yung GPU talaga ng tatlong smartphone na to is hindi po sila nagkakalayo sa around. Yan guys, around 200,000 na score. At itong X6 Pro at Poco F6.
Medyo malamang guys itong si X6 Pro. Yan. Kay Poco F6 pagdating sa may GPU nila. Yan. Nasa around 500K guys yung kanilang score dito. I mean, ito naman si Poco F6 is nasa around 400K siya. Medyo malaki guys yung difference nila pagdating sa may GPU dito. Pero tingnan natin syempre guys yung pinaka performance sila. At itong tatlong smartphone guys si Transsion. Kaya huwag na po tayo mag-expect ng malaking difference sa kanila pagdating sa may performance. Kumbaga guys, tatlong smartphone na to, laban dito sa may dalawa. Yan guys ang pamimilian natin. Eto guys, tapos na yung ating 20 minutes sa benchmark test sa kanilang lima. Ito muna yung Infinix Zero 40 5G. From 33 guys, isinabot po siya ng 49 degrees Celsius sa may temperature niya. At yung battery naman niya guys is nabawasan po siya ng 9%. Yan guys. Dito naman si Tecno Camon 30 Pro 5G. Yan guys, from 34 degrees Celsius is sinabot din po siya ng 49 degrees Celsius. At yung nabawas sa kanyang battery guys is 9% din po. Same lang po sila dyan. Ito naman yung kay GT20 Pro. Ito yung nabawas sa kanya guys, ang nabawas po sa kanya is 10% naman. At from 33 degrees Celsius is naging 48 degrees Celsius siya guys. Mas malamig siya ng konti guys dito sa may dalawang nauna natin. Ito naman yung kay Poco X6 Pro. Ayan guys yung kanyang, sa may battery niya guys is nabawasan naman siya ng 8% dito. At yung kanyang temperature naman is inabot lang po siya ng 44 degrees Celsius from 32 degrees Celsius. Mas malamig guys dito si Poco X6 Pro. Ito naman guys yung kay Poco F6. Sa may battery niya guys is nabawasan siya ng 12%. At guys, ito yata ang pinakamain sa may temperature natin. From 32 degrees Celsius is naging 52 degrees Celsius guys yung kanyang temperature dito. Kaya ibig sabihin itong si Poco F6 ang pinakamainit. At itong si X6 Pro naman guys ang pinakamalamig sa kanila. At itong tatlong smartphone guys si Transsion is almost magkakamukha lang po sila dyan para sa akin dahil 48 lang naman guys si GT20 Pro at 49 itong dalawa. Sa gaming naman, sa hindi inaasahang pagkakataon, mukhang hindi na supported dito guys ang Warzone Mobile. Dito kila Tecno Camon 30 Pro 5G. Pero dito sa mga smartphone ni Poco, I mean sa mga mas matataas na mga processor, eh supported pa rin guys ang Warzone Mobile. Pero supported pa rin siya guys sa may lowest graphics pa rin. Pero nakakatawa dito is napaka-smooth po niya. Sa may around 50 to 60 FPS na gameplay. Hindi ko alam kung bakit di na supported guys ang Warzone Mobile sa mga smartphone nila Infinix. Maybe ang pinaka main factor dito is sa mga kanilang mga processor na hindi pa talaga siya fully optimized. At mukhang sa mga million AnTuTu score pa lang natin malalaro ang mga Warzone Mobile ngayon. Sa may Poco F6 naman, medium graphics lang siya dito sa may Warzone Mobile. Kaso ramdam pa rin guys ang pagbaba ng kanyang frame rate dito. Pero para sa akin okay na to, since talagang bibilang pa rin ng ilang taon para gumanda pa ang Warzone Mobile sa mga smartphone.
Dito naman sa may solo leveling, dito guys supported lahat ng smartphone na yan sa may high graphics nila. At okay naman dito guys si GT20 Pro. Super smooth naman siya. Kaso guys, kung sinubukan ko dito ang Poco F6 sa may solo leveling, eh mas ramdam ko na mas stable siya sa may frame rate niya. Pero still guys, hindi naman ibig sabihin na pangit itong kay Infinix. Okay pa rin naman siya. Sadyang mas malakas lang dito sila Poco. Siguro guys, obvious naman na to pagka gaming talaga ang habol natin sa isang smartphone. Syempre itong si Poco X6 Pro ang gamitin natin. Kahit pa wala siyang bypass charging, I think wala naman yung problema sa akin. Pero syempre kung mahalaga nga sa inyo ang bypass charging. Ang kaso may konting sakripisyo sa kanilang mga performance. Si GT20 Pro ang kunin natin. Actually guys, meron din naman mga, sa pagkakaalam ko, meron din naman itong mga bypass charging. Pero syempre nga kung gusto natin na mas magandang design, na mukhang itsurang gaming phone, syempre ito si GT20 Pro ang kunin natin. Saka mas okay pa yung kanyang camera nga compare dito kay X6 Pro 5G. Si Poco F6 naman guys, medyo hindi ko maintindihan ng smartphone na to dahil napakalakas nga niyang uminit. Tapos ang pangit pa ng kanyang camera. Siguro since bagong processor nga lang siya, eh sigurado maghihintay pa tayo para mas maging optimize pa siya. Sayang naman guys yung 1.3 million ang AnTuTu score niya kung malakas din mag-init. Si Zero 40 naman guys ang kunin nyo kung gusto nyo nga ng mas magandang video quality, magandang camera pagkagabi, tapos malakas pa na processor. Ang main issue lang siguro dito guys ang karamihan, na I think di naman issue sa ibang mga user dyan katulad nga sa akin, eh naka AMOLED curved display to. Dahil nakakatakot nga siyang gamitin kung sakali man na maibagsak natin, considering nga na hindi rin mura ang smartphone na to. Dahil nga bagong labas lang din siya at wala pa tayong nakikita na mababang presyo ngayon guys ang smartphone na yan. Ang SRP pa rin niya is 17,000 pa rin. Dahil syempre yung pagkakaroon niya ng magandang camera at malakas sa performance. Syempre guys, marami tayong video at mga picture i-save dito. Tapos marami din tayong mga games na i-install sa kanya. At isa lang ang kailangan natin dyan, mataas na storage. At itong 045G is naka 512 GB po siya. Kaya hindi talaga tayo mabibitin dito, kahit magamit natin siya ng ilang taon. Siguro guys, kung irarank ko ang limang smartphone na to, depende sa pinaka-ayoko. Siguro guys, pinaka-ayoko dito si Poco F6 dahil medyo ang init nga niya. Tapos hindi pa ganun kaganda ang camera. Sumunod dito guys si GT20 Pro, hindi dahil pangit siya. Sadyang ayoko lang guys yung kanyang design. Tapos nakukulangan ako sa kanyang camera. At ang susunod dito siguro guys para sa akin is itong si Tecno Camon 30 Pro 5G. Pero itong top 3 ko saka top 2, depende naman na yan sa inyo. Pero syempre maganda pa rin ang mas malakas sa processor dito. Saka kahit pa paano, okay naman yung kanyang camera. Pero siguro guys, kung sa may camera lang, ito ang piliin natin. Pero kung sa may performance, ito yung piliin natin. Pwede naman yan guys magkapalit, depende sa preferred natin. Pero nga guys, kung gusto natin ng kompleto, Ito guys si Zero 40. Magandang video quality, magandang camera, malakas na gaming performance. Kayo guys, alin ang pinakaayaw nyo sa limang smartphone na to? Comment nyo na lang po sa may comment section. Sakalin dito guys ang pinaka best para sa inyo na depende sa pangangailangan nyo. Comment nyo na lang din guys. At salamat po pala sa ating naabot na milestone guys sa may 100K na subscriber. At magpaplano na rin ako ng giveaway. Kaya make sure na nakasubscribe ka. Thanks for watching.